Nakailang benta ka na?
Wala pa ako, sir.
Wala pa!
Hindi naman ako nga lang.
Ah, ako ulit yung buena mano mo. Gaya ni Kuya, ako yung buena mano.
Sir, kung gusto niya, sir, total, sariling gawa naman, kahit 1,000 na lang yung dalawa, ibibigay ko. Oh, sir.
<laughs> Patingin nga ulit, Kuya, pakidemo mo nga ulit. Ayan. Ah, try mo nga ipasok. Ganda. Ah, ano? Ang haba.
Itong size.
Yung isa mas maliit.
Maliit, sir.
Ah, patingin yung isa. Saan gawa ito, Kuya?
Sa Pangasinan, sir.
Ah, Pangasinan.
Calasiao.
Mabebentahan na naman ako nito. Anong pangalan mo, Kuya?
Rolly, Rolly, sir.
Rolly, ng Mangaldan din. Oh.
Ito, sir, yung pambulalo, sir. Oh.
Ano ko po, ang laki.
Sir, pero matibay naman, sir. Oh.
Uy! Sige nga.
Matibay, sir.
Oh, ano pa ba yung mga product mo dyan? Ayun, 1,200 tapos may less pa. Ay, yung samurai, patingin ako ng... Yan, malaki.
Ito yung 1,000.
Yan, nakabili din ako dati niyan.
Ito yung 1,008, sir.
Oh, mas maganda yan.
Oh, ito 500, sir. Yan, 500. Kasi ang lagay nito, sir, karton, karton lang.
Ah, karton lang yan.
Oo, karton lang.
Eh, yung isa, yan.
Ito kahoy talaga, sir. Ito kahoy ito, sir.
Ha?
Kaya magandang klase ito.
Kahoy, patingin. Pahawak. Ah, magaan lang, no?
Oo, magaan lang. Ito kasi karton lang to, sir. Mababali, oh. Sa kakalaway.
Tama ba? Pero yung material nung ano, eto, tsaka yan, parehas lang o magkaiba?
Hindi, hindi, sir. Iba ang material nito. Bearing po ito.
Okay.
Magandang bakal.
Eto, 1, 1,800.
1,800.
Naman, magkano naman yan?
2,005, sir.
Ang ganda.
Dalawa yan.
2,500, dalawa na. Ang gaganda. Pero medyo mahal ng konti, no? Maganda rin kasi.
Sir, mababa Matatawaran mo naman yan, sir. Pwede matawar.
Oo nga eh. Yan, oh. Ay, yung maliliit. Ito. Ah, may ano pa. May laser ba to?
Ilaw yan, sir.
Okay. Ba't ano yung malaki? Ano yung manipis yan?
O, manipis, sir.
Magkano naman to?
Ayan, sir. 650.
Ah, 650. Pero maganda yan, matibay yan, no?
Ito matibay talaga, sir.
Pang bulalo. Okay, sige. Ah, pakilabas nga ulit, kuya. Ito yung bilhin ko na lang yan. Ilabas mo, kuya. Maganda daw ano yan eh. Ba, pwedeng pansasakyan yan, no?
Pwede, sir.
Pang ano. Tapos nilalagay para humaba. Yan. Okay, sige. Bilhin ko na lang yan para ano. Magkabenta si kuya.
Yes, sir.